Hey, what's up mga kablog? So, dito na naman kami ulit sa Tabalong. So, ayan, dito na naman kami nagkayayaang maligo sa Makunaw Kunaw daw. Bago na naman trip na naman to. Bagong travel na naman. Sama ka na. So, dito na naman kami ulit. Kakasama na naman kami.
Uy, uy, sana all!
<laughs> So, dito na naman kami sa bahay nila Ate Cha, si Simon. Mon. <laughs> Ate Cha! Sino siya yun? Ate Cha, ay ka na. Ay kayo ulit. Oh. <laughs> Para makita niyo yung sarili niyo. Ayan si Kuya, oh. Ayan, may wagon sasakyan namin, oh. Sama-sama kami dyan. Tapos, si Billy. Billy! Ay! Wah, wah naman dyan, wah.
Wah!
Yeah. <laughs> Ayos mo ah! Isang wa naman dyan. Wa, wa, isang wa.
Wa!
Wa. Ganun oh. Yung maayos ah! Yung maayos.
Ano na, ako.
Wa. <laughs> Sige, update na lang kayo mamaya. Bye-bye.
Stars, I'm a fool for your love.
Wah, paalis na kami. So ayan na, ride na naman. <laughs> Say! <laughs> So, bye-bye. Dito na nga kami sa bog. <laughs> Wah! <laughs> So ayan, wah. Billy, wah! <laughs> So dito na nga kami. So sa Makulaw-kulaw yan.
What? Makunaw daw, makulaw-kulaw.
Makunaw. Basta! <laughs> Lagay ko na lang sa baba. Yan. So yan sila Ate Cha, yung mga kasama ko. Yan.
Hello.
Si Kuya ta, ipaparking niya daw yung ano, si Attorney. Uy. So, ayan, pinarking na ni Kuya.
A few moments later.
So, ayun, papasok na kami dito. Bukid siya. <laughs> Yan, para siyang bukid.
Liblib.
O yan, liblib.
Ayun,
Ayun sila Kuya.
Nagbundok kami, challenge, charot.
Okay.
<laughs> So, ayan. So, dito na kami. Ang daming tao. So,
Ay, ganda naman dito.
oh, parang beach siya. So, ayan. Papakita ko sa inyo. Wait lang ha.
Mas marami ngayon.
Ay.
<laughs> Nasabi.
So,
Ganda pala dito.
wow, ang ganda dito. Uy, copyright ako dun ah.
Wala pang kumuha yung pwesto natin.
So, ayan. Ayan sila oh. Wow.
One eternity later.
So, ayan. Ang ganda, guys. Anong tawag dito ulit? Makunaw-kunaw?
Ako na resort.
Makunaw. Para siyang... So, ayan. Yan. Oh, wow. So, update ko na lang kayo pag nandun na kami sa pwesto. So, ayun oh. Naglalakad na kami. Ang ganda dito. So, ayan. Bit-bit-bit-bit ko yung tubig. So, ayan. Wow. Daming tao. Grabe. So, dahil wala kami mapwestuhan.
Baka inarang sila doon.
So, ayan. <laughs> Bundok is real.
Sabi nga inarang sila sa bulit yung mga harang sila.
Walang tabas, kutsilyo na lang.
Mga Valentino.
Ah, sa dagat?
Nagulat nga ako. May
1 minute 37 seconds later.
Ang ganda dito, guys. Ah, bago na naman. Bago tourist spot na naman, oh.
Okay.
Ligo na naman. Si Simon, oh. Iba talaga si Simon. Alam na alam niya talaga yung gagawin. Pwedeng-pwedeng ilaban ng ano to, Boy Scout.
Putay, di wow!
Mabuhay sa bundok to kahit walang dala.
<laughs> Ate, lakas mo ah. <laughs>
2 hours later.
So, yun, okay na. <laughs> Yun, nakagawa din ng paraan. Yeah. So, ayan na. Nakaluto na. Nakagawa na. Galing talaga ni Simon, no? Mon! Asawa na lang talaga kulang. <laughs> Naghahanap po ng jowa yan. Lawrence Bryan po, add yun na lang. Jerome, oh. Jerome. Iyo. Apelyido niya po, pangalan ko. <laughs> Promise. <laughs> Wow.
Gusto nyo, kamo pakita namin birth certificate.
Gusto nyo, pakita namin yung birth certificate para <laughs> totoo. Niño talaga apelyido niya. O, di ba nakahanap ako ng apelyido, pangalan ko? <laughs>
Puta, edi wow!
Pag yun na yung apelyido ko, wala na, tudas na. Niño, Niño. <laughs> So, sipag oh. Sipag nila. Wow, iba talaga ang mga Boy Scout. Isang one naman dyan, Billy! Wah! Wah! <laughs> Mon, isang one naman dyan. Wah! <laughs> Wah! Sabi niya, isang one naman dyan eh. Yung one niya talaga, wah! Wah! <laughs> Hindi niya wakot ganun ay. O, kaya, isang one naman dyan. Wah! Yeah. <laughs> Billy, paano yung wah? Dali, turo mo yung wah ah. Wah! <laughs> Oh, yung bangos po namin, ayan na. Oh, kanin. Tapos gumagawa sila ng upuan. Sariling diskarte.
Iba na yung number.
Oh, yun, what's up guys? No, dadaong na kami. What? Oh, dadaong. <laughs> Barko. <laughs> Maliligo na kami, kumbaga. Yan. Yan, maliligo na kami. So, katatapos lang namin kumain. So, yan. Gusto nila doon daw. Yan, kasama ko si Simon. Napakagaling. Grabe. Asawa na lang daw. Oh, Lawrence Bryan. <laughs>
One eternity later.
<laughs> So, yan guys. No, ano na kami? Lulubog. So, ayan na sila. Hi, hi, hi naman dyan. Uy! So, ayan. Woo! Yes! So, ayan.
Ayoko maligo. Wow.
Yee! Kuyang.
Ah, pangit naman itsura ko.
Oh, ayan. Oh. <laughs> Yee!
Hi ka na, hi.
Ang lamig.
Ito na lang tayo lang. Kaligo ka pa bala?
Woo! Baka biglang lalalim, mabasa yung cellphone ko. Lulublob na, no? Tara. Woo, lamig! Ano, kaya pa?
A few moments later.
So, yun, no? Ang lamig, grabe. <laughs> What's up? <laughs> Ayan na, nagsiset na sila. <laughs> Inom daw muna bago susuong, taan lamig, grabe. Kahit ako giniginaw ko. Ayan no, sila Ate Cha. Mon! Ano man? Nilalamig. Malamig. Malamig. So ayun na guys, no. Ayan na. Wow! <laughs> Wow! San Miguel lang ang malakas. Wow! <laughs> Bili, wa naman dyan. Wah! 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 Yo. <laughs> Nagtatago na sila, oh. Ayan na nila, oh. Oh, wah! <laughs> Ate na, wah dyan. Wah! <laughs> Man, man! Wah naman dyan, wah! Wah!
Wow.
Oh. So yun mga ka-vlog, no, patapos na kami. So uuwi na kami. So kung ano pa lang kayo dito, so maganda dito. Ano ulit dito? Makulang. Makunaw-kunaw. Makulang-kulang daw. <laughs> What? Ah, charot. Makunaw-kunaw. Tignan nyo naman yung ano, mga yung video. Kaya kung ano, dayuhin nyo to. So this is it. Uwian na namin. Peace na, peace. Peace!